Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Andito na tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So, narito po ang kanyang katanungan. Madam Stella, itanong ko lang kung nilalabasan pa ba ang babaeng may edad mula fifty hanggang seventy. Tuwing nagtatalik kami ng aking kabiyak, sa una nagbabasa po yung kanyang bulaklak. Ngunit wala pang isang minuto kaming nagsisiping, nararamdaman ko po na hindi na nagbabasa gaano ang loob ng kanyang bulaklak. At uh, nararamdaman ko rin na parang hindi siya komportable at ang kanyang ungol ay parang hindi nagpapahiwatig ng kasiyahan, kundi parang sa tingin ko siya ay nasasaktan. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan kung ang isang babae ba raw na edad mula fifty pataas, seventy, ay nakakaraos pa rin. So ayon sa mga pag-aaral, ang mga babaeng senior na magkaroon ng kakayahang magkaroon ng orgasmo ay maaaring magkakaiba depende sa kanilang kalagayan, sa kalusugan, physical na kondisyon, hormonal na mga pagbabago at iba pang mga kadahilanan. So, yan po ayon sa mga pag-aaral guys, na depende po yon sa isang babae. Dahil ayun na nga, naiiba ang bawat isa, merong malusog, meron namang hindi malusog, merong uh, iniindang na sakit o wala namang iniindang na sakit. So, hindi natin pwedeng sabihin na magkapareho ang isang babae. So, ayon pa rin sa impormasyon na aking nasaliksik, marami pa ring mga kababaihan kahit nasa kanilang senior na taon ay nanatiling magkaroon ng o makaraos o active pa rin sa tinatawag na intimacy, no? So, meron po mga kababaihan na talagang nandoon pa rin ang kanilang asim na tinatawag kung sa atin. So, meron talaga. Hindi lang natin uh, masasabi, kundi nagkataon lang talaga sa partner mo na nangyaring iyon. Ngunit, hindi po ito isang sakit, kundi ito po ay isang normal na nangyayari kapag uh, lalo na kung nasa menopausal stage na o nagmenopause na. So, nagkakaroon po yun na tinatawag na vaginal dryness, no? Na ayon talaga sa aking nasaliksik na kapag ang babae ay patungo na sa menopausal, ay talagang nagkakaroon talaga ng uh, pag uh, tuyot, tuyo ang tawag, tuyot ba ang tawag doon sa Tagalog, no? Yun na nga yung nagda-dry. Ngunit ang mga bagay na yan ay meron po yang mga paraan para maibsan kung uh, nangyayari yan, no? So, narito ang aking mga uh, narito ang mga paraan na para magkaroon ng masayang talik at para na rin makaraos ang iyong partner. So, bibigyan kita o kayo dahil ginawan ko na lang din ito ng video, no? Para pangkalahatan na rin. Marami pong paraan, kaya sasabihin ko ang mga paraan para maibsan yung tinatawag na ano, dryness, ano. So, yung number one, lubricant. Lubricant o pampadulas. Gumamit ng water-based, parati ko itong binabalik-balik, water-based na lubricating gels upang mapadali ang pagbasa sa genital area ng isang babae para mapabawas ang discomfort na dulot ng dryness habang nasa labanan. So, yan po yung una, number one guys, lubricant o pampadulas. Nabibili po ito sa mga any drugstore sa atin sa Pilipinas siguro, no? Meron po yan dahil meron namang hindi kailangan na ng ano eh, ng reseta ng doktor. Pero kung gusto nyo talagang uh, yung reseta galing sa doktor, ay pumunta po tayo sa ano, sa ating O B G Y N o sa isang doktor para humingi tayo ng uh, lubricant na, no, yung pampadulas. At saka hindi lang po, kapag sa doktor tayo pumunta, pwede po kayong mabigyan na yung talagang parang ano, gamot talaga na siya na ilalagay doon sa bulaklak na talagang reseta yan ng doktor, ha. Ang alam ko, hindi po yan siguro nabibili kung saan saang mga butika lang. So, eh, yung sinasabi ko pong mga uh, pampadulas o lubricant, meron po yan sa butika. Yan po yung uh, pwedeng bilhin ninyo sa over the counter, no? So, yan po. Pero kung gusto nyo talaga nang galing sa doktor, pupunta kayo sa doktor. At ang number two naman, karagdagang romansa. Ito ang pinakamahalaga na kapag ang isang babae ay lalo na kung nasa menopause na siya, yung romansa, no? Karagdagan talaga yan. Napakahalaga talaga ng ano, ng yung tinatawag na foreplay, no, para sa mga babaeng menopause, na kahit hindi sa mga babaeng menopause, kasi meron din namang nakakaranas ng mga dryness sa kanilang bulaklak na kahit hindi menopause. So pangkalahatan na rin yun, no? So kailangan talaga na anuhin muna yung mga kiliti ng isang babae sa panlabas bago yung talagang ano na actual na talaga na labanan, para naman makatulong, no, sa Pagbasa na tinatawag na nga. Kaya pag halimbawang niromansa na lahat ang isang babae, natural, ano, magkakaroon talaga siya na ng mataas na na pagnanasa. Kasi kaming mga babae, matagal talaga kaming makaraos. Kaya kailangan talaga namin ng kaunting, uh, anong tawag dito, yung anuhin yung mga kalikutin yung mga kiliti namin. So yan po yung ano paraan para po malibugan yung partner. At pag pag uh, na, ano na siya, nagkaroon na siya ng pagnanasa, lalabas na yung tinatawag na natural na katas o lubricant ng isang babae, no? Meron kasing tinatawag na yung natural lubrication sa katawan ng isang babae. Kapag siya po ay talagang nasisiyahan na, lalabas po yan kahit sabihin natin na nagmiss. Kaso nga lang, maraming hindi nakakaalam na yun, dinidirekta na lang pinapasok si Manoy sa kuweba, ay wala na, masasaktan lang yung partner natin. So, kailangan talagang yung mga kiliti doon sa labas ay talagang anuhin nyo muna. Alam nyo na yun kahit hindi ko banggitin from head to foot, mula sa labi, mula sa gitna, hanggang doon sa baba. Ayan, alam nyo na yan. Para pag nasa labanan na, talagang uh, makakatulong yung ano niya, pamamasa, no? So, yan po yung number two. At ang number three naman, yung mahalaga po yung regular na pagsisiping. Kapag nasa edad na po tayo ng uh, tinatawag na fifty pataas, so ang ibig sabihin medyo ano na, yun na nga ang sinasabi, nagiging mayroong problema. So ang ibig sabihin para uh, ma ano siya, yung ma-exercise, kailangan ng regular na pag ano, nasa labanan, no? Ang re- ang regular na talik ay napakahalaga para sa mga menopause na kababaihan dahil ito'y maaaring makatulong upang mapanali, mapanatili ang pagbasa ng bulaklak. Pero sinasabi ko na guys na hindi po lahat na nakakaranas ng dryness, hindi po lahat. Meron din talagang babae na talagang uh, talagang ano pa siya, uh, nandoon pa talaga yung lubrication na natural sa kanya. Kasi hindi na nga, yung sinasabi ko, hindi pare-pareho ang mga kababaihan, no? So, meron din yan. Yung sinasabi ko lang po, yung merong mga problema ng dryness sa kanyang bulaklak. So, yan po ang pinakamahalaga ay ang isang bagay na dapat tandaan natin na gumamit tayo ng ano-anong mga paraan para naman mapasaya natin o pareho kayong masiyahan. Kasi hindi naman maganda kung iisa lang ang nasisiyahan. So, kailangan dalawa kayo. So, at ang pinakamahalaga pa ay pag-uusapan ito ng maayos at magkaroon ng bukas sa komunikasyon sa mga mahal sa buhay, ano? So, yan lang po ang mai-advise ko. Huwag po tayong yung bigla na lang magagalit, ano ba ito, ano nangyayari. Pero ang mahalaga doon pala ay maintindihan natin ng ating partner kung ano po ang kanyang uh, problema. So, hindi po natin dapat ikagalit na halimbawa yung partner natin is uh, na ayaw na niya, na ayaw na siya, iba yung ungol niya o nasasaktan siya, kailangan natin kausapin. So, yan po ang pinakamahalaga ko lang advice. Maraming maraming salamat.